Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Doktor ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga hatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Paulo, twenty-nine anyos. Ulitaw. Nagpuyo sa GenSan City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa utang sa among inahan nga iyang gibiyaan. Aron inyong isabtan, sugdon ko sa diha nakabantay ko nga dali kayo mahurot ang iintrigo namo nga kwarta niya sa akong igsuon nga nanarbaho pod. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ma? Nahurot ng kwarta nga akong gihatag nimo pag usang adlaw.
Ay, odong, oy, naibaw na ka ha. Mahal ba yung palitonon rong panahon na? Paspas kaayo, kanon ang kwarta.
Pero wa naman ko'y sobra dinhi, ma.
Ay, kana na lang imong gitipigan para sa imong adlaw-adlaw. Pangita lang sa kahuwaman sa imong mga katrabaho, good. Total, mailisa na bitaw na nimo inigsweldo nimo.
O, ma. Salamat kay Angie, ah. Kapila na jud ka makatabang nako basta magkalisod ko.
Way sa payan pa, uy. Ganahan ra man sad ko magpahuwam nimo kay makamaom sad ka mo bayad. Mudumdum man gyud ka. Dili pareha sa uban nga nanghuwam nako, di mahinumdum.
Salamat, Angie, ah. Og isaan nako. Bayaran dayon tikang karong sweldo. Mao na lang sud anato day.
Mara man ay naadi kuya.
Gutuman na ra ba eh. Kamo nangaon na mo?
Mana kuya?
Mao ba? Ah, mag-abli na lang kog dilata dinhi ay.
Hmm, lutuan ta bitaw ta kag dilata pero wa may stock siya.
Ha? Nganong wa man? Wa di mag-grocery si mama? Nihatag man niya pra grocery.
Ngambot lang kuya uy. Wa man ko'y nakita diha bi. Wa man kani mga karne sa ref. Nihatag ba ako niya pod para sa mga karne unta ipapalit na ako. Wa man ko'y nakita uy. Doon na ganito mianhin niya ganihan nangita.
Kinsa man kuno?
Maningilay ko na to siya.
Unsa?
Ay unsaon man nako nga dili man kapaigo ang inyong gihatag. Unsa baya taon mo? Mura man hinuon mog nagduda nako nga inyong inahan. Hala sunod, kamoy budget ang inyong ihatag.
May gani, kay naa pa mo'y makaon diha. Ang uban wa na gyud.
Ma, ay lang kasuko man gud. Igo ra mo mi nangutana nimo para mahibaw sad mi sa mga gipanggasto dinhi sa bahay.
Kay ngano, wa ninyo makita ang kahago nako dinhi sa bahay. Sukad lang namatay si Papa ninyo. Wa ko'y laing kaabag aron lang makahuman mo sa inyong pagtuon. Karon nga naa na mo'y mga trabaho, mga taas na kay mong manulte.
Ma, dili man gud sa dingon anak.
Hilom na lang, hilom. Hilom de Paulo.
Ma, gani, ani na lang no. Sultihin na lang mi kung pila man gyud budget para konsumo dinhi sa bahay. Para at least makaibaw mi kung pila gyud maihatag namo nimo.
Kuya, nay nangita ni Mama.
Ha? Kinsa man day?
Ato alang kuya, pi. Ikaw mo'y atubang.
Dili man gud siya motubag sa mga tawag, sir.
Sa unsa man dinhi, sir? Wa ra bas mama dinhi nilakaw.
Papalihog lang ko, sir, ha. Ingna lang palihog nga makig-coordinate namo.
Ah, sige sir. Ako ingnon iniguli niya.
Ako nang gitiksan, okay na.
Pila man di imong nautang nila, ma?
Ay sos, anong ko pangutana di, Paulo? Dili na na imong problema.
Ma, siyempre, may problema kog apil. Kay anak man ko nimo.
Da, gamay ra kong utang nila, oy. Ay lagi paghuna-hunaan na.
Sure ka na, ma, ha? Ug ma, palihog lang isettle na, ma, kay tingali mo dako pa hinuuna tungod sa interes.
Ay, oh, lagi. Ayaw ka balaka.
Unsay wa na sa mama?
Mao na, kuya. Milaya si Mama. Akong gitan-aw ang iyang mga sinina, wa naman dito siyang aparador. Ug nasa nakasulti nako nga silingan nato. Nakit-an ko no si Mama nga nagdaog dakong bag.
Unsa?
Recorded by Xthunder Gaming.
Ug sa dihang nilaya si mama sa amo, nga wa mi mahibaw sa hinungdan. Ug pila ka adlaw sukad ana, diha na namo mahibaw-an nga naa siya utang nga gidaganan. Maayo gani kay dili ingon anak kadako. O nagsabot mi sa akong mga igsuon nga magtabo-tampo mi para lang maimpas na. Ug didto nahibaw-an namo nga mao ding nakautang siya tungod kay naadik siya sa sugal ug sige kapildi. Unya,
Um, mao na sir, na siya utang namo nga one hundred twenty thousand.
unsa sir? Kadako gud.
Singkwenta mil gyud ang principal amount ni sir. Unya, niabot ni siya ingon ani kadako. Kay hapit naman gud tuig nga wa niya mabayri. Nag-interest naman gud ni.
Sus, Ginoo ko.
Um, ari lang sir. Pirmahin lang ninyo nga magsuon as garantor.
Oh, asa man na pirmahan, sir?
<sighs> Lapihang mama, uy. Mura naman siyang nagbiyag hugaw niya.
Day, day, day. Ayaw pagsulti, ana. Inahan gihapon na to siya.
Ang akong gikagulan karon niya kay basig naa na sila imo anhis ato ba aron maningil niya. Unya, unsa may kalibutan nato be? Nga napadala na siya laing mga gipangutangan.
Mag-ampo lang ta, day. Ngawa na.
Maayo lang unta, kuya.
Mabdos ka?
Oo, kuya. Pasensya na pero marag dili na gyud nako kaya kung makitunga pa ko nimo ya para mabayran ang utang ni mama.
Atay mahimo, day. Ay, pagitaan ako nagpaagi.
Pau, pasensya na gyud kaayo ha. Pero gamitono naman gyud kay na akong kwarta. Maningil na gyud ko nimo.
Ange, wa pa man gyud ko'y sobra, eh.
Pau, ayaw sad kog inaana, uy. Tarong baya ka ng huwam nako. Nya, gipahuwam ti ka kay nisalig baya ko nimo. Ayaw sad taon kog lisod-lisod ra sa pagpaningil nimo. Kay wala ba gyud ti kagalisod-lisod nga nanghuwam ka diri nako. Kun buot huna-hunaon gani kanang kwartaha nga akong gipahuwam nimo. Kung sa lending pa, dako-dako na gyud nag-interest. Pero kay amigo man ta, nisalig og nisabot ra sad ko nimo. Hug karon nga ako ni kinahanglan, sabta sad taon ko.
Sige, Ange. Pangitaan ako paagi. Panikamutan ako. Pasensya jud kayo, ha.
Maayo unta pa, mapangitaan na gyud na nimo paagi. Kapila na gyud taon ko nisabot nimo.
Pasensya jud kayo, Angie. Sige mo kog bayad og binuwan, sir. Nganong wa mo gyapon nakuha ang principal amount?
Um, sir, ni-agree man gud mama nimo sa terms and conditions ani sa dihang nihuwam siya.
Pila man ang interest ka na kada buwan, sir?
twenty percent, sir.
Unsa? Ingon anak ka dako?
Pila na ko kabuwan sige binayad sa utang ang gibiyaan sa mong mama, pero wa man gyapon makuhaan ang principal amount. Tungod diay sa kadakong interest nila. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa may mahitabo kung dili na ko mopadayon og bayad sa utang sa akong mama? Kay ang nahitabo man gud, mahog og ang akong ibayad kada buwan, mahapak ra sa interest. Pero ang principal amount, wa gyapon makuhaan. Ikaduhang pangutana. Husto ba ang twenty percent nga interest kada buwan sa utang? Legal ba diay nas ato dinhi sa Pinas? Naa man gyud unta ako'y planong mobayad. Pero sa dihang nahibaw ko nga wa jud makuha ang principal amount sa pila ka buwan nga akong nahatag na, makawa gyud sa gana. Ikatulong pangutana. Pwede ba diay nga ipasa ang utang sa among mama namo? Nakapirma mi as garantor sa dihang naay niadto sa amo tungod na lang sad sa among karatol. Legal ba din na nga anis lang maningil namo nga kami mga anak kung dunay utang ang inahan? Ikaupat ug katapusang pangutana. Dunay ni advice namo nga dili daw tiwason og bayad kay sayop kuno nga kami ang nitiwas og bayad nga dili kami ang nangutang. Ug usa sad, kalapasan na daw sa balaod ang twenty percent interest nga ipatong sa utang. Tinuod ba? Naay ni advice namo nga mamahawa na lang daw mi sa among gipuy-an ug mangitag kabalhinan aron duna mi peace of mind. Husto ka kung mao ni among buhaton? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Paulo.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa mga kontrata, dokumento sa atoang mga karelasyon, kahimtang, kabtangan, ang mga personal ug emotional nga mga pangutanag problema ay kaguol. Ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? And kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga sa matag adlaw maminaw mo, nalingaw mo, na happy mo. Gusto ko happy ka, di bitaw? Um, namoy nako ang inspiration, namoy bagong kaalam nga ah mo day ni no. Uh, and unta katong mga ganahan mo padala, maingganyo po magpadala ay mo kaulaw uy. Ay gid mo kaiko magpadag suwat kitan tanan no. Maski sa Attorney Elaine na agyoy ginaagi ang mga uh, problema in life. So kita dili gyud ta maulaw kung naatay mga uh, giagian nga mga personal nga mga uh, issues ug mga pangutana. Ipadala na guys, unya paabot-paabot lang gyud ta gamay kay daghan man gud tag mga suwat nga madawat unya. Um, first come first serve basis ta, himuan pa nag drama sa atoang mga uh, scriptwriters ug uh, i-record pa na sa atoang mga artista sa kahanginan. Hoy, kani ang mga artista nato sa kahanginan, no, mas maayo pa niya ng mga mga Coco Martin oy, ngano. Di ba ya lalim nga mag-usab-usab kag tingog, unya i-steer ninyo ang imagination sa tao nga naminaw sa radyo para inigpaminaw nila, ma-imagine nila pinaagi sa ilahang mga uh, madunggan ang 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 sitwasyon o panghitabo. Ang artista, ang mata makita man nimo, makita man nimo reaction or expression, kani di man nimo makita, no? So congratulations and a big thank you and a big shout out sa atong mga artista so nga naghatag og kinabuhi sa inyong mga sulat. Paulo, twenty-nine years old, ulitaw, nagpuyo sa General Santos City. Uy, kalami sa mga tuna pa nga diha. May ato ang letter sender. Naani siya'y, uh, nani siya'y mama nga nangutang nga wa bayri. So mao ni nga uh, tingala siya nga maghatag manggod ni siya sa iyahang mama. Hala, hurot kuno dayon. <laughs> Ang mga intrigo sa iyaha unya nilayas ra ba ning ilahang mama, wa na ka, wa na um, hibaw asa didto na sakpan nga naa na di ay utang kay naadik man di sugal's mother. Ambot unsa kay duwaan ani tong it's ba, mahjong ba, hmm, mao gyud ni bisyo gihapon, no? Um karon kay sila may natagbaw, siya may natagbaw nahagog bayad ani. Unya kutas kaayo kay puros ra interes ang gibayran, wa na kuan ang principal. So unang pangutana, unsa bay mahitabo kung di na ko mopadayon og bayad sa utang sa akong mama? Kay ang nahitabo manggod, mahulog ang akong ibayad kada buwan, mahapak ra sa interes pero ang principal amount wa manggyuy um <laughs> kahubasan. So mao ni ang iyahang um muni iyahang pangutana, no, nga um una, di man na nimo utang. Di na nimo utang, imo man ang mama na. So I think need ra gyud na nga siya mo imo dapat nimo pabayron unless na co-maker ka. You cannot pay the utang sa nga, nga dili ikaw ang ning contract. Number one, wa man kay obligasyon, wa man kay kontrata atong iyahang giutangan. Ikaduha, unsa may dokumento pod be sa kanang iyahang pag-utang, naa ba ni check sa kana natog naa ba gyud or nang haras lang sad sila. So muna siya ang iyahang kuan. So tan-awon sa nato be para dili pa dili lang pod nga bayad kay bayad ka nya man dili man ka kinahanglan mo bayad kay nakay utang anay mo mang mama, no? Nya kung wala po to'y dokumento dito, pasagdi sila. Ikaduhang pangutana, husto ba nga twenty percent ang interest kada buwan sa utang? Ah, five six. Legal ba di ay nas ato dinhi sa Pilipinas? Na among good unta ko'y planong mobayad pero sa dihang nahibaw ko nga wa gyud makuha ang principal amount sa pila ka buwan um, nga nahatag na, makawala gyud siya gana. So mao ni ang mo na ni ron, no, ang ang nahitabo nga I think Um, twenty percent, wa man gud ni, wa na tay usury law, usury law. Sa una, gi-regulate gud na ang kanang mga percentage sa lending. Um, karon man gud, wa na usury law tungod kay ang mga tao free man gud to enter into a contract, meaning to say wa man gyud mamugos nimo sa langtod pagkasturyang mangutang, imo man ang choice. And ikaw nagnegosyo ra pug ka, so imo pud ang choice and maka-decide pug ka usa ka mo enter into a contract kung kibaw ka kung kaya ba nimo ang twenty percent nga interest or dili. Pero wa pud na mag-ingon nga dili na lang gyud pud na i-impose gyud na siya, no, labaw nagbugat na gyud kaayo. Unya kung naa man gani kay intent nga mobayad sa principal, pwede man gyud nag di na gyud ka maalkansi ana ba kung naka-earn na kag interest na patong na na niya, ma- mabayra na lang gyud pud ang principal, no? Naa poy times ana nga the court will say nga okay, sobra na, kanang ayaw na bayad, ayaw nagbayad kay principal na lang, inana na siya. Ikatulong pangutana, pwede ba di ay nga ipasa ang utang sa among mama namo? Nakapirma mi as ah garantor sa dihang naay ni adto sa amo tungod na lang sa akmong karatol. Agoy! Hi, why? Why did you sign? Uh, kalagot. Legal ba di ay ni na nga anhi sila maningil sa anak nga dunay utang sa inahan? Ah, oh, kay ni pirma man ka. Guys, ayo ni og sundas Paulo kanang mga dokumento ba? Maski unsa pa na siya, maski pag naratol ka, ayaw mo pagpatakag pirma. Kay pwede man gud na nga pananglitan ang principal nga nangutang siya, no, ang tao. Unya pwede man gud na nga naay co-maker ug naay garantor. Unsa may pasabot anang co-maker or garantor? Ang pasabot ana nga kung di siya makabayad, ikay mo bayad, gigarantiya man nimo. Now, of course, kanang mga kontrata kinahanglan gyud na voluntary, nasabtan, dili pinamugos, wa pod gilinlang, wa gi, gi giilad-ilad pagpapirma. Now, kung ma-prove na nimo, no, nga na vitiated or na clouded ang imuhang judgment, kinahanglan na nato i-prove para moingon ta nga dili valid ang imong paggarantiya sa utang. Kay kung ma-prove na nila nga wa nila, wa mo nila ilara, wa mo pugsa, wa mo puwersaha pagpirma anang garantiya, naa gyud sila'y katungod nga maningil nimo kay ni garantiya man ka. Ah, kalaay, galaay ko, kalagot ko. <gasps> Sige lagi ako giingon ninyo guys nga ayaw lagi mo pirma og dokumento, dapat sabton ninyo. Ay mo basta-basta pirma please. Kay awa unsay nahitabo diri o. Pag imong unang pangutana, pwede ba ipasa ang utang sa mama namo? Supposed to be dili. Supposed to be dili. Now, ang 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 concern ana karon is that um <clears throat> ang ang problema ana is um mo na ni ang ang nahitabo ron kay ni pirma man ka. Hay, So karon this time I'll have to say that you might be liable with your mother. Kay naay dokumento. Ikaupat ug katapusang pangutana, dunay ni advice namo nga dili daw tiwason og bayad kay sayop kuno nga kami ang nitiwas og bayad nga dili kami ang nangutang. Sakto to yang giingon kung wa ka ning pirma og garante. Ug usasad kalapasan daw na sa balaod ang twenty percent interest nga ipatong sa utang. Niingon nako og ni-explain nako nga dili na kalapasan kay wa nay usury law karong mga panahona. Naay ni advice namo nga mamahawa na lang daw mis among gipuy-an ug mangitag kabalhinan aron duna mi peace of mind. Pusto ba kung mao na among buhaton para nako dili sad? Nganong buhawa man mo? I-deal it, deal with, with deal with the utang properly. No? So kung pananglitan gipwersa mo, pwede na to ipa-nullify ang guarantee. Kung dili gani suryahan na to sila, kasulay naman ko ana guys nga nanawag ko sa katong giutangan, unya akong giingnan nga kanang mo naman ni imong gikwentahan ako ba nga wa pa gyud ni nabayran ang principal pero sa sa imuhang interest mo na ni imong na-earn, sobra pa ka sa ginansya kay mas dako na ang interest kaysa sa value sa giutang. Pwede ba stop sa ta kay di man naman gyud ni makabayad, wa naman. Ad, ad ihapak na po nas principal, manugot naman lang na sila usahay kay ang ilang tumong ana nga mabawi na lang gyud po nila ilahang kwarta kaysa swa, no? Di man sad ta maprisos utang basta wa lang gyud ta nangilad or ni enter into fraud. Kay nya ikiha mo nila unsa man sad ilang madawdaw ninyo. Man na lang na nga naay willingness to pay kaysa sa wala, kaysa nagitakasan mo, no? So I think it's best siguro nga storyahan ninyo silang tarong, ha? Unya please, please, Paulo and the rest of you nga naminaw nako ron, ih, balik-balikon gyud nako ha. Ayaw lagi mo pataka og pirma. Sabta ninyo unsay pasabot sa dokumentong inyong gipirmahan para unsa ug unsay mga epekto ana the moment mo pirma mo. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang Akong Suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M N, daghang salamat ug maayong adlaw.